Volunteer to become a member of the BICAM sa budget twenty twenty-six? G A.
Baka, ay, baka maraming may ayaw na nasa BICAM ako.
Oh, pero hindi ka pa na-designate.
Maraming ayaw na nasa BICAM ako.
Hindi, pero I mean, na-designate na ba yung BICAM members? Wala pa. So, eh, wala pa.
I, I'm not uh, thinking about that because,
Kasi once na-approve yung budget, they will designate the members for the BICAM. Eh,
ma'am, kung, kung ako lang po ang masusundan, lipat na lang natin yung budget ng D P W H sa mga L G U.
ang teka muna, baka, teka lang, kasi go through muna tayo sa regular budget process. So, pag na-approve ng Senate yan,
Tap, tap, tapos yung savings sana manatili sa edukasyon at sa health.
mm, you do that in the future, ha, sir, ha, Congressman. Pero itong twenty, ang concern ko, twenty twenty-six budget.
Opo. Y- yung pag-aawayan kasi yung savings, kung manatili sa D P W H o kung i-realign sa education at health.
Oo. Yes. Kaya you can do more action if you are in the BICAM itself.
Opo.
Pero, di ba, in-open na live streaming din ng BICAM.
Opo.
Even if you are not a member, kaya nga, kaya lang, ang disadvantage mo, you cannot,
Sa, sa, sa tingin ko, hindi naman magiging problema ang BICAM dahil kung may bentahan ng project sa D P W H, ang kasabihan, ang, ang, ang term po is kargado na mula pa lang sa N E P.
okay. Oh.
Kaya napakagaling ng mga Pilipino. Noon, nahuli ang mga insertion sa BICAM.
Yeah.
Tapos, sa House at sa Senate amendments. Ngayon, kargado sa N E P pa lang at ang opisyal na pahayag ay ang mga proyektong ito ay panukala ng mga planning engineers ng D P W H, pero ayon sa listahan mula sa central office ng D P W H, meron proponent sa bawat isa sa mga proyekto sa D P W H. At ito po yung sinabi ko last week na is seven hundred twenty-one billion pesos of insertions in the twenty twenty-five D P W H N E P and
twenty twenty-five o twenty twenty-six?
twenty twenty-five and four hundred ninety-six billion in insertions in the twenty twenty-six D P W H N E P, because if you define an insertion as a project with a proponent, particularly who is not from the D P W H alone, then the internal files of D P W H will show may,
Okay. Mm. Mm. Kargado na.
nag, may, may proponent sa bawat proyekto.
Mm.
Pero hindi ito inaamin in public. Ang sinasabi daw, planning engineer ang gumawa.
So, yun ang, uh, maski naman live stream pa yung BICAM na yan, para bang sarswela na lang.
By the way, walang nagde-deny sa sinasabi ko ha, na Kargado sa N E P pa lang at meron listahan na may mga pangalan.
Oo.
Can I take the opportunity to say, may isang uh, taong nirerespeto ko na may nakita akong tweet. Why does Leandro Leviste have so much impunity and get away with saying all these things?
Oo. Why?
Alam niyo po bakit?
Yes.
Marami akong alam. Marami akong hawak na mga dokumento at ebidensya kasama ang mga listahan na nandoon ang pangalan ng napakaraming mga tao sa gobyerno na hindi lang congressman at senador.